Todo higpit sa pagpapatupad ng checkpoint ng PNP sa mga sasakyan kaugnay ng ipinatutupad na gun ban para sa nalalapit na halalang pambarangay at sangguniang kabataan. Ito ang balita ni Ray Pelayo.
Pinaigting ng Bataan PNP ang kanilang checkpoint dahil na rin sa ipinaiiral na gun ban na nagbabawal sa sinuman na magdala ng baril sa tuwing nalalapit na ang eleksyon.
Comelec gun ban ngayon para dun sa darating na eleksyon. So para sumusunod naman ngayon, sa tingin namin sumusunod yung mga tao ngayon.
Pabor naman ang mga motorista na silipin ng mga pulis ang kanilang sasakyan upang maiwasan din ang kaguluhan sa darating na halalan.
Mainam din kasi malalaman natin yung may mga dalang baril sa ano para pagka dumating yung eleksyon ay tahimik. Hindi, okay lang. Okay lang. Pabor din sa amin yun.
Kaya mas mabuti yung ginagawa nila para binabantayan ng mga biyero.
Samantala, aminado naman ang ilang pulis na nahihirapan silang mag-inspeksyon sa checkpoint dahil sa limitado lamang ang maaari nilang gawin sa pagsasagawa ng inspeksyon sa mga motorista.
Kapag i-inspect kasi, limitado yung batas natin dyan, no? Provided na yung may contraband, kailangan makikita natin yung evidence in plain view.
Tatagal ang gun ban hanggang sa Nobyembre 10 ng taong kasalukuyan. Kasama ang Bataan News Team, Ray Pelayo para sa UNTV News Worldwide. At ito ang balita.